Mga kapatid, canvas muna ako ng kung magkano ang paggawa nitong bike. Kasi ito lang naman ang sira. Ito, papa-welding na lang dito. Ano ba yun? Ito. Ito. Tsaka kung magkano tong isang buong, isang set nitong tawag na tong rim. Kasi hirap talaga pag walang service papuntang school. Napaka-traffic. Ito na po mga kapatid. Dito na po ko sa ito lang mababa ang presyo eh, sa pinuntahan ko. So, marami sila dito. Kung kayo rin magpapagawa ng bike, pwede nyo rin dalhin dito sa Ibayo Tipas lang to. Katapat ng Alpha Mart. Alpha Mart. Tawag pangalan nito. Arma Bike Shop. Kompleto rin sila dito. May mga gumagawa. Na po. Palit rin pala nito. Sira na rin eh. Kaya palit na daw. Kabilaan, dalawang ganito. Yan na po ang bagong rim. Kapit na. Saka tinanggal na yung cambio dahil sira na yun eh. Mahirap na mag ano ng cambio. Tapos pangalawa, pangalawa. Yan.
Ayan, yan ang bintahan, lagyan nato.
Pwede makahiram na ng pambili. Pwede makahiram ng tubig. Lalagyan ko lang yun. Kaya pwede makahiram ng
Kaya
sa ano? Sa
Bro, may kulang.
Salamat ah.
Ayan na po. Na-welding na dito. Napalitan pa to dahil sira. Tsaka ito. Rim. Gumastos din ako ng 1.2. At least mayroong service yung bunso ko.